Samot-saring pagdinig ang nasaksihan ng taong bayan kamakailan laban sa mga Duterte. Isa na nga rito ang Quadcom hearing ng House of Representatives na nag-iimbestiga sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Para sa isang opisyal ng Partido Demokratiko Pilipino o P D P Laban, hindi niya maunawaan kung ano ba talaga ang patutunguhan ng nasabing pagdinig.
As a lawyer and as a professor of political law and remedial law, the way the hearings are being conducted in Quadcom, sad to say, I cannot fathom, hindi ko maintindihan hanggang sa ngayon, ano ba ang direksyon ng Quadcom na yan at ano yung kanilang panukalang batas na kailangan nilang maipasa sa House of Representatives para mag-conduct ng gan- ganong klaseng committee hearing. Ano ang aid of legislation niyan?
Sabi pa ni Attorney Raul Lambino, hindi niya nakikita ang kahalagahan ng patuloy na pagsasagawa ng Quadcom investigation. Aniya, napupolitika lang kasi ang nasabing investigasyon.
Otherwise, mamimisinterpret po yan ng ating mga kababayan na witch hunting lang ito. Ito ay political motivated at ang purpose lang nito ay sirain yung mga Duterte.
Kinwestiyon din ni Lambino ang patuloy na pag-atake kay Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng mga hearing ng Kamara, lalo na sa usaping confidential funds.
Natapos na yung issue na yan eh. At sinabi na po ni V P Inday Sara na, oh, hindi na ako nangangailangan kahit wag niyo akong bigyan ng budget, magtatrabaho pa rin ako. So what else? What kind of legislation yet to be passed by Congress in regard to what? The confidential funds of the Vice President. Eh bakit siya lang yung siningle out na hindi bigyan ng confidential funds while other agencies are being given confidential funds?
Payo ngayon ni Lambino na isa sa mga dating tagapagsalita ni dating Pangulong Duterte, bakit hindi nilang gumawa ng mga batas na makatutulong sa ekonomiya ng bansa?
Huwag nang masyadong gawing politika yung hearings natin sa Congress. Let's focus on vital legislations. Why not focus on crafting legislation that will really help invite more foreign investors to come?
Naniniwala naman si Lambino na walang magiging epekto ang mga nasabing pagdinig sa mga Duterte, lalo na sa dating Pangulo.
P R R D is always a political force. Umapir man siya doon sa Senado or hindi siya umapir kahapon, si Tatay Digong ay isa pa rin sa mga leader na nirerespeto, hindi lamang po sa Pilipinas kung hindi sa lahat ng panig ng mundo. He is still very popular among the ASEAN leaders.
Si Lambino ay bahagi ng senatorial lineup ng P D P Laban. Sakaling palarin sa halalan, tututukan ni Lambino ang pagsusulong ng mga batas na makatutulong sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa, lalo na sa paglikha ng mas maraming special economic zones at pagpapalakas ng food productivity ng bansa. Si Lambino ay nagsilbi ring administrator ng Cagayan Economic Zone Authority ng Administrasyong Duterte.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Marami.
Kasunod ng pagdinig ng Senado kaugnay sa War on Drugs ng Duterte Administration ay marami ang nalilito kung meron nga ba o walang Duterte Death Squad. Di raw kasi sila sigurado kung nagbibiro ba o hindi si Duterte sa kanyang mga mabibigat na sinabi sa pagdinig. Sa isang press conference ay mismong si Senator Ronald Bato de la Rosa ang nagbigay ng linaw sa nasabing katanungan. Si De La Rosa ang P N P chief ni Duterte nang ilunsad ang kampanya kontra droga noon na mas kilala bilang Oplan Tokhang. Bilang malapit at matagal nang nakasama ng dating Pangulong Duterte ay sinabi ni Senator Bato na totoo man o hindi ang mga sinabi nito patungkol sa Death Squad ay bahagi lamang ito ng pananakot sa mga kriminal.
Well, it's upon you to decipher kung siya nagbibiro o totoo yung sinasabi niya. Basta lahat ng sinasabi niya, puro mga extremes, puro superlatives, puro mga hyperbole, lahat yan, puro yan panakot sa kriminal. At very effective siya sa kanyang ginagawang uh, uh, cyber tactics laban sa mga kriminal. Very effective siya. So, nasa inyo na yan.
Sa kabila nito ay binigyang diin ni Senator Bato na kung totoo man ang umunoy extrajudicial killings at ang iniuugnay dito na Davao Death Squad ay handa naman itong harapin ni Duterte.
Sabi nga niya, hindi naman siya umiiwas sa responsibilidad. Kasuhan ninyo siya kung gusto niyo kasuhan. If you have the evidence, then file cases.
Una na rin kasing sinabi ni Duterte na aakuin niya ang responsibilidad sa kung anuman ang sakaling naging pagkakamali ng mga pulis habang sinusunod ang kanyang utos sa war on drugs.
All of its successes and shortcomings, I and I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis pursuant to my order. Ako ang managot. At ako ang makulong, huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Kawawa naman, nagtatrabaho lang.
Pero nilinaw ni Senador Bato na sa panahon ng kanyang paglilingkod bilang pulis, ni minsan ay di siya inutusan ni Duterte na pumatay ng tao.
As I have said, puro panakot niya yan sa kriminal. Puro panakot niya yan. Kung sabihin mo, ako, sinabihan niya ako mismo nga, palabanin mo yung kriminal para pat- patayin mo. Sinabi na nga niya, wala siyang utos na pumatay, patayin mo yung mga kriminal eh. Sinabi niya wala eh. Yung panakot lang niya yun sa mga kriminal. Pero kung sinabi niya sa akin, wala pa akong narinig na sinabi niya sa akin yan. Wala pa akong narinig na sinabi niya sa akin personal eh. Na palabanin mo para para mapatay.
Kaugnay nito ay hindi naman ikinababahala ni Senator Bato kung binabantayan ng International Criminal Court o di kaya ay gamitin ang mga sinabi ni Duterte sa pagdinig laban sa kanila. Malinaw kasi anya na hanggang ngayon ay wala namang jurisdiction ang I C C sa Pilipinas.
Yung
Si Duterte at De La Rosa ay parehong nahaharap ng reklamo sa I C C kaugnay sa kasong extrajudicial killing sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
from yung
There must be someone to rise up to the occasion.
Matapang na humarap sa investigasyon sa Senado si dating Mandaluyong Police Chief Hector Grijaldo. Humarap siya para pabulaanan na may reward system sa war on drugs ng Duterte administration. Sa kanyang sinumpang salaysay sa Senate Blue Ribbon Subcommittee, ikinanta ni Colonel Grijaldo na kinausap siya ni Laguna Representative Dan Fernandez at Manila Representative Benny Abante, kapwa co-chair sa Quadcom, na suportahan ang mga pahayag ni retired Police Colonel Royina Garma na totoong may reward system. Pero tumanggi raw si Grijaldo sa pag-uudyok sa kanya.
I then respect respectfully told Dan, Cong Dan Fernandez that anybody can debunk my statement if I, if I confirm the testimony of Colonel Garma about the D D S in nineteen ninety-nine, since I was not a member of P N P at the time. And I have no personal knowledge as to the reward system.
Nainsulto rin daw si Grijaldo sa pinaggagawa sa kanya ni na Abante at Fernandez.
You feel that you are being coached to make that statement?
Yes, Your Honor, uh, I feel I be corrupted to make that statement, Your Honor.
Itinanggi naman ni na Fernandez at Abante ang pahayag ni Colonel Grijaldo. Sabi ng isa, kasinungalingan ang pahayag ng aktibong opisyal ng P N P. Paliwanag naman ng isa, hindi nila pinilit si Grijaldo na suportahan ang pahayag ni Garma nang sabihin nito na wala siyang alam sa reward system. Para kay dating Press Secretary Trixie Cruz Angeles, malaking epekto sa integridad ng Quadcom investigation sa E J K at war on drugs ang mga testimonya ni Colonel Grijaldo.
Now, the entire character of the proceedings sa Quadcom medyo under suspicion na. Sila na ngayon ang magiging defensive. Tingnan natin kung itutuloy pa rin nila yung mga hearings.
Kung si dating Pangulong Duterte naman ang tatanungin, labag sa batas ang ginawa ni na Abante at Fernandez. Si Duterte ay isang abogado at matagal na naging piskal sa Davao bago pumasok sa politika.
yung inuudyok mo yung tao na mag-execute ng affidavit falsely or making a false narrative to of perjury.
Yes, that's a crime under the Revised Penal Code.
Yes.
Hindi palalampasin ng dating presidente ang nangyari at nangakong magsasampa ng kaso. Hiniling naman sa Senado na isalang sa Witness Protection Program ng D O J si Grijaldo.
Yung congressman, uh, uh, parang papailan ko ng kaso. Total, hindi ko na kailangan yung affidavit mo. Your narrative here is under oath. Hindi ko na kailangan yung affidavit mo. All I have to do is to take out your statement the basis of filing a case.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.